Lihian. So may itlog tayo at saka apog. Hello, what's up mga idol? So kayon mga idol, magtanom tag balanghoy o magtanim ng bilinghoy. Ayan, may patda na po tayo mga idol. Ayan oh. Yan ang ating itatanim mga idol dito sa maliit ko na taniman. Ando naman yung kamote. Dati yung nagbo-vlog ako, tinatanim ko yan. Last month siguro yan ma harvest natin. So samahan niyo ako mga idol paano magtanim ng balanghoy. Tara. So ito lang po yung tataniman natin mga idol, maliit lang, maliit na taniman. Ayan. Maliit lang. Ito naman yung tinataniman ko, mais at saka kamote. Ayan. So ito po yung patda natin mga idol. Ayan po yung patda natin sa balanghoy or bilinghoy. Ate po yung ikatag para mabilis tayo makapagtanim. So tara mga idol, samahan niyo ako kung paano magtanim. So nailatag natin lahat mga idol yung patda ng balanghoy. So pagtanim na lang ang kulang po nito. So yan. So itanim natin yan mamaya. So ayan, may itlog na. Tatlong bangag lang. Ayan oh. So itanim natin mga idol. So ito po mga idol, huwag pong nakatuwad mga idol. Nakita nyo walang mata. So dapat yung mata mga idol andito sa taas. Ganun. Ganun lang. Yung mata niyo mga idol oh. Mata ng bilinghoy. Ayan. Pwede na yan. Ganun. Ito naman. Ganun pa rin. Oh, kailangan yung mata nandito sa taas. Oh. Ah. Ito lang po yung gamit ko mga idol. Ito. Kahoy. Ayun. Ito mga idol oh. Asan po yung mata? Oh, dito yung mata mga idol oh. No? So dapat nakataas yung mata. Ganun. Yan. Tapos na. Ayan, so marami pa tayong itatanim mga idol. Ito, samahan niyo ako mga idol paano magtanim ito. Oh. Simple lang. Oh.
Ganun. Oh, yung mata. Ano? Oh. Ganun lang mga idol. So, marami pa. So, kailangan natin itanim to. Yan lang. Ito. Parang tubo lang. Ganun lang. Parang tubo lang mga idol. Yun. Parang tubo lang mga idol. Yan.